So magkano nga ba ang sweldo ng mga admin staff dito sa Saudi Arabia? Pag-usapan natin yan.
Pero bago ang lahat, kakagising ko lang. Hello, hello mga kabayan. Dahil nga Ramadan pa rin dito sa Saudi, yung dating 9 a.m. na pasok namin ay naging 9:30 na. Pero sa totoo lang, flexible talaga oras namin.
Morning.
At lagi ko nga unang ginagawa ay ang pagtupi ng bedsheet at syempre naliligo. At ayan, papasok na nga kami at isa sa pinakamaganda talaga pag Ramadan ay walang traffic. At nakarating na nga kami sa opisina at syempre ang una kong ginagawa lagi dito pagdating ko ay binubuksan ko ang aking laptop. At magpapatimpla nga sana ako ng kape kaso naisip ko Ramadan ngayon kaya wag na lang. Eto, relate ka dito. Totoo ba na pag nagsi-CR daw ang mga OFW ay nagpapahinga ito? Pero ako tumae talaga. Ayan o, kaka-flash ko lang. <laughs> Disclaimer lang po kabayan, lahat po ng sasabihin kong halaga o impormasyon ay base lamang sa aking experience at mga napagtanungan. At hindi ko na nga patatagalin pa, alam nyo ba kabayan, ang kinikita ng mga nag-oopisina dito sa Saudi ay nagkakahalaga ng 50,000 up to 200,000 pesos. At yan nga yung mga range ng salary na pwede nyong kitain dito sa Saudi. At another disclaimer kabayan, no bragging but to inspire po lahat ng mga kababayan natin. At alam ko na hindi naman lahat talaga ay pare-pareho at depende sa company ang sahod ng mga ilang kababayan natin dito na nagtatrabaho sa opisina. Depende rin yan kung ikaw ay bilingual. Bilingual means marunong kang mag-Arabic and you have strong communication. Plus, you have years of excellence experience. Kaya minsan mapapaisip ka din, no, kung dumating ka sa point na to na para bang wala palang imposible, no? Na dating pangarap mo lang pero kaya pala, no?
Hello, kabayan? Ah, kamusta? Alam ko na yung next, mangungutang ka. Bye-bye.